So ayun, what's up? SANAALL TV at New Zealand, syempre, proud Pinoy, pusong Pinoy. So ayun, sa video na ito mga Kasana All TV ay para ito sa mga New Zealand job hunters, sa mga kapwa ko Pilipino, mga kababayan ko na nangangarap din na makapunta at makapagtrabaho dito sa New Zealand. So nung nakaraang mga vlogs, nasabi ko na recession is on. So ibig sabihin nun, may mga posibilidad na naman na may mga kumpanyang magsara, may posibilidad na may mga kababayan na naman tayong mawalan ng trabaho. Pero despite sa mga recession na nangyayari dito sa New Zealand, may mga pailan-ilan pa rin na mga job hirings. So tulad ng agency ko na 21st Century Manpower Resources Incorporation, may mga job hirings pa rin sila, may mga napapaalis pa rin sila papunta dito sa New Zealand. And aside from that, hindi lang 21st, kundi nandyan yung Profile, Manpower Services. So marami pang mga POEA registered na mga agencies dyan sa Pilipinas na nagpapaalis kasi may mga kliyente sila dito sa New Zealand. So ngayon sa video na ito, so kung wala kang pag-asa, walang chance na ma-hire ka sa Pilipinas, so parang wala yung skills mo na hiring sa Pilipinas ngayon. So, isi-share ko sa inyo yung New Zealand based na recruitment agency. So, hindi ako affiliate sa kanila, so nakita ko lang sila sa Facebook. So, pwede nyong bisitahin ang kanilang Facebook page. So, isi-share ko sa video na ito kung ano yung agency na yon. At yung agency na yon mga Kasana All TV, yung Eagle Recruitment NZ. So, napakarami na nila. So, sinurvey ko yon, napakarami na nilang napaalis ng mga Pilipino or napapunta dito ng mga Pilipino, hindi lang galing Pilipinas kundi galing sa iba't ibang panig ng mundo. Kung saan mayroon tayong mga kapwa Pilipino, halimbawa Saudi, kung saang lugar man sa Middle East. So halos karamihan sa nakikita ko mga cross country. So yung iba naman galing Pilipinas. So ulitin ko, hindi ako affiliate dito sa agency na ito. So ito sa lahat ng mga job hunters dyan, sa mga followers ko. So i-check nyo yung eaglerecruitment.nz. So baka sakaling merong suitable na job para sa inyo din dyan at subukan yung mag-apply. So ulitin ko, hindi ako affiliate dito sa agency na ito. So hindi ko rin pinopromote ang agency na ito. So binibigyan ko lang kayo ng tip kung saan pwede kayong mag-apply or mag-search ng mga trabaho papunta dito sa New Zealand. Kasi madalas silang mag-post ng mga job hirings papunta dito sa New Zealand. May mga pailan-ilan na para lamang sa mga may rights na dito sa New Zealand, kagaya ng mga residents or may mga work permit na naka-open visa. Pero may mga job posting or job hirings pa rin sila na pwedeng for manpower pooling. So meron din silang for overseas. So yung mga iba cross country, yung iba dyan sa Philippines. So ayun, samahan nyo ako at bisitahin natin tong eaglerecruitment.nz. So ayun, SANAALL TV at New Zealand, syempre, proud Pinoy, pusong Pinoy. So ayun, sa video na ito mga Kasana All TV ay nandito tayo ngayon sa Facebook page ng Eagle Recruitment NZ. So New Zealand based po ito na agency. So kung makikita nyo po, naka blue badge po sila. So meron silang 169,000 followers at 116,000 likes. So itong Eagle Recruitment, mga kasana All TV, napakarami na nitong napapunta rito ng mga Pilipino sa New Zealand. Hindi lang galing Pilipinas, kundi galing sa iba't ibang panig ng mundo. So madalas sila mag-post ng mga job hirings dito sa kanilang Facebook page. So I highly recommend na i-like nyo tong page na to. So para ma-update kayo sa mga job hirings at mga job postings nila. So ayun, dito siya matatagpuan sa Auckland, sa Flatbush, Auckland, New Zealand. So meron din silang contact number dyan at meron silang email kung saan pwede kayong mag-submit ng inyong mga application letter. So kagaya nito, meron silang job posting na "We are still pulling for a possible position of carpenter and panel beater." So ayun, may link sila kung saan kayo pwede nyong i-click at pwede kayong mag-apply. So napakarami na itong mga napapunta na rito, mga kasana All TV, at sinasalubong nila mismo doon sa airport. So ayun, sa mga job hunters dyan, malaking maitutulong sa inyo ng Eagle Recruitment NZ sa mga skilled workers dyan dahil marami silang job posting, job hirings papunta dito sa New Zealand. So hindi ako affiliate sa kanila at wag po kayo sa akin mag-apply dahil isa lamang po akong gabay. So i-like nyo na ang kanilang Facebook page, Eagle Recruitment NZ, mga kasana All TV. So ayun lamang.
Cool down.